Ako at ang aking pamilya ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta, nagtiwala at nanalig sa ating adhikain. Sa bawat isang tulong, nagbigay ng oras, lakas, dasal, at suporta sa bawat sulok ng bansa. Maraming salamat po sa inyo. Sa aking mga kasama sa alyansa, salamat sa samahan at sa pagkakaibigan. Mainit kong binabati ang lahat na nagwagi sa halalan. Naway pagsilbihan ninyo ang ating bansa ng tapat at buong puso. At sa aking mga kababayan, tapos na po ang eleksyon. Naway magkaisa na po tayo dahil iyan po ang susi sa ikauunlad ng ating bansa. Ako po si Benhur Abalos, muling nagpapasalamat sa inyong lahat.